Arestado ang isang lalaking nagbebenta umano ng mga di lisensyadong baril sa Quezon City.
Kabilang daw sa mga parokyano ng suspek ang ilang masasamang loob. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Sa bisa ng search warrant, sinalakay ng mga pulis ang bahay sa eskinita na ito sa Barangay Pasong Tamo sa Quezon City kahapon. Paglabas nila, kasama na nila ang 24 na taong gulang na si Richard Maasin na target ng operasyon. Inaresto siya dahil sa pagbebenta umano ng mga di lisensyadong baril. Nakuha sa bahay ng sospek ang isang bag na may kalibre 22 na revolver na kargado pa ng mga bala. Nasabat din ang isang kalibre 38. Posible umanong ginagamit ang mga ibinibentang baril sa iligal na gawain.
Ang mga parokyano niya yung mga hold-upper. Lumalabas sa investigasyon natin na itong dalawang baril na nakuha sa suspect ay walang lisensya, kaya isasailalim to sa ballistics examination para malaman natin kung ang mga baril na to ay nagamit sa iba pang klase ng krimen.
Dati na ring nahuli ang sospek noong nakaraang taon dahil sa pagsusugal. Itinanggi naman ng sospek ang paratang.
Hindi po sa akin yun. Hindi po. Hindi ko po binibenta yun. Hindi mo ginagamit? Hindi ko po ginagamit yun.
Mahaharap ang sospek sa reklamong paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.